Mamamalengke muna kami guys ng aking anak. So, naglalakad lang kami para kahit papano makapaglakad-lakad. Siyempre, subukan namin. Oh, nandito kami ngayon sa bigasan. Sos, nako guys, sa sobrang mahal ng mga bigas ngayon. Nasaan na ang ating presidente? Nasabi nila na ay magbabago ang presyo ng bigas. Akala ko mumura ang bigas, lalo palang tataas. Naku, kawawa naman tayong mga mahihirap. Walang magawa. Kailangan kasi ang mahirap din dito sa Pilipinas eh. So, tayo ay nabilong sa mahirap na buhay. Kaya magtiyaga tayo sa bilihin na sobrang mahal. So, tingnan nyo naman guys. Kakunti lang ang binili ko na bigas. Eh, alangan naman bibili naman ako ng marami. Paano ko mapasan yan? Weh, di nga. Bumili lang ako ng kunting bigas kasi wala kaming budget. Yun yung totoo. Kala nyo ah. Totoo nga guys. Ang mahal talaga ng mga bigas ngayon. Kita nyo naman yung mga presyo oh. Oh, paano ba yan? Kawawa naman tayong mga Pilipino. Lagi na lang nagsasuffer ng kahirapan, ng mga kamahalan, ng mga paninda. Buti pa yung paninda may kamahalan, pero tayo ay walang kamahalan. Ganun. So anyway guys, dahil mabigat, iwanan muna namin yan dyan ang trolley namin. Dito muna kami sa kabila, maglakad-lakad muna kami ng aking anak. Ito naman aking anak, wala nang ginawa kundi magbitbit ng kanyang kamera. Ayan, kasi gusto ng anak ko ma-expose ang mukha niya. Siyempre naman, ang pogi ba naman yan, oh. O, saan pa ba naman magmana niyan? Diba? Ayan, so lakad-lakarin namin. Actually guys, ang lapit lang ng palengke talaga dito sa amin. Kaya lang, kung nagmamadali ka, nako, kailangan mo talaga magmadali. Kung tatakbo ka, or kung may sasakyan ka, di go. Pero kung kailangan mo lang magpabanjing-banjing, okay lang yan maglakad-lakad. O, di ba guys, ang daming mga paninda dito. May mga ukay-ukay, ayan, may mga plasticware, mura lang. O, ayun, may nakita ako. Nakita ko yung walis. Ayan, tingnan nyo ba ang walis? Noon, tag 20 lang yung walis. Ngayon guys, my God, 40 to 50 na yung presyo. Makakabili ka man, pero maliit ang walis. So, doon muna kami sa kabila na naman. Oh, dito kami, pasok kami dito sa maliit na grocery shop. So, may bibilhin lang kami dito na ilang piraso. Of course, hindi naman kami talaga makabili ng marami dito kasi wala naman talaga kaming budget para dyan. So, kung ano lang ang kaya ng budget namin, yan lang yung bibilhin namin. O, tingnan nyo kung ano dito. Medyo dito guys ha, limited edition.
<laughs> Limited dito guys ang mga ano, bilihin dito. Pero pwede na. Hindi ito ganun kakompleto, pero kung kinakailangan mo, di takbo ka lang dito, mas madali. So, ayan, itong anak ko, naghahanap ng kanyang mayonnaise. Kasi nga gusto niyang gumawa ng ano niya, sandwich. Ayan, may nahanap siya. So, tingnan niyo ba guys, ang mga nabili ko, oh. Ganun kakunti. Grabe, ang mahal na kasi ngayon eh. Naku, my gosh, kawawa naman tayong mga ano, no, mahihirap, no. Okay lang yan, basta ang importante, masaya at malusog. O ayan, pinagtripan na naman ng anak ko yung jelly. Yan, gagawa siya ng jelly. Tingnan niyo ba yan ang anak ko? Okay lang yan. Alam niyo ba guys, may medyo pagka ano dito, madilim, medyo madilim kasi nga nagtitipid din pati itong grocery shop, nagtitipid din yan sa electricity. Oh, tingnan niyo kasi sa mahal ba naman ang lahat ngayon? Sino kaya ang hindi magtitipid? My gosh. Kung hindi ka magtitipid, ay wala ka talagang makakain sunod na linggo after ng sahod mo. My goodness. Oh, di ba? Tingnan niyo, pinamili ko kapiranggot lang. Kasi ganun na ako kahirap ngayon. Naghihirap na ang buhay ko. Wow ha? Kailan pa ba ako naging mayaman? <laughs> Ang kapal. <laughs> Pero at least totoo ako guys. Eh, wala tayong magagawa. O, babalikan ko na yung walis na yan. Kasi ilang linggo na ako na inaano ng anak ko, kinukulit dito na bibili daw ng walis. Kasi nasira niya yung walis namin. O yan, bili na kami ng walis ulit. Imagine guys, pati walis kailangan mong ingatan. Magtitipid talaga kasi sa sobrang mahal talaga ng walis ngayon. Ng walis. Lahat ng bilihin ang mahal. Tingnan nyo ba naman? Wala tayong magagawa kasi yan ang gobyerno. At ang masaklap pa, nataas na nataas ang mga bilihin pero ang sahod ng mga empleyado hindi nataas. Nako, ano na tong klaseng gobyerno meron tayo? Pero wala kayo sa amin guys kasi kakain kami ng talaba. Pati talaba guys, talaga naman, napakamahal din kaya konti lang ang binili ko. Pero guys, sa totoo lang ha, konti lang talagang kailangan bilhin kasi ipapatikim ko lang ito sa mga anak ko. Baka kasi mabigla ang kanilang tiyan. Kailangan matikman lang nila to. Ngayon lang to nila matitikman ang talaba eh. Ay, nako po, iwan ko lang kung ang isa kong anak kung kilala niya ito. Kasi si Ruhil, kilala niya talaga siya nagturo nitong oyster. So, ito na! Ah, nako, tingnan niyo ba yun naman ang anak ko? Oo, yan. Akala ko ba naman isubo niya pati yung bato? Pati yung shell, akala ko kakagatin niya. <laughs> Good job talaga. Marunong palang kumain to. Talaga naman tong mga anak ko, hindi talaga inosente sa mga bagay-bagay. More pa ako inosente kaysa mga batang ito. Ewan ko ba kung bakit ganito to.
Kahit sila ay autism, napakatalino.
Hmm.
Oh, ang isa, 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 ayan, yan, tingnan nyo. <laughs> Yan naman siya, yon.
Parang
Parang
Oh.
Yung green shell eh.
mm.
Tingnan nyo guys, ang anak ko. Oh, kakain din siya.
Maalat yan 'pag ano, fresh na fresh. Yung ano siya pala, yung may tubig sa loob, yung 'pag i-ano mo, hindi pa siya na-boiled, hindi pa siya na-blanch sa tubig na mainit, maalat yan. Yan.
Pwede nang kainin yun.
Ano ay yun, oo, kinakain nila yun, na hilaw. Pero siyempre ang iniisip ko baka manibago kayo. Kaya nga try-try lang. Pakonti-konti lang muna. Mas masarap yan kaysa green shell. Sunod bibili tayo ng ano, yung
Mm. Yung green shell kasi parang may ano, yung parang may, ano, may net.
magaspang, oo, 'di ba? May yan ang ayaw ko din dun.
Oo, yung hindi mo manguya.
Oo.
Ito wala.
Leche tong batang to. Wala na nga tayong pambili ng maraming oysters. Naghanap pa ng pearl.
Maniwala ka man.
Grabe.
Nakita ha?
Ay, totoo yun. Totoo yun.
May pearl sa loob?
Mm.
Hmm.
Totoo yun. Pero bihira lang siya kasi parasite talaga yun.
Hmm.
Parasite yun pag napasok sila sa loob ng oyster tapos ilang taon na sila nakastick doon, nagiging pearl sila dahil sa laway ng oyster.
Ay gano'n?
Mm. Kaya ang ginagawa nila, ini-inject na lang.
Ano ini-inject? Ano ini-inject?
Sa laboratory, ginagawa nila ng oyster, yung kukunin, di ba, kuha sila ng oyster.
Oo.
Tapos, ano na lang, bubuksan nila yun, tapos magpa-plant sila ng ano doon,
Parang cultured na ano, pearl.
cultured na pearl.